Ang tunay na mandirigma ay lumalaban hindi dahil sa galit at suklam sa mga nasa harapang kalaban niya, kundi dahil sa pag-ibig at responsibilidad sa bayang nakaatang sa likuran niya. Huwag kang matakot kung ikaw ay napapaligiran ng mga kaaway, dahil ang mga leon man ay palaging naglalakbay mag-isa. Ngunit paano mo nga ba malalabanan ang taong hindi alam kung papaano mananalo pero wala din namang balak magpatalo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nangarap maglingkod sa bayan sa pagiging SAF COMMANDO, ngunit ipinagkanulo sa kasalanang hindi naman niya ginawa. Ipiniit sa likod ng rehas na bakal at nagpakababang loob gaya ng isang maamong tupa. Pero naging isang mabangis na leon sa harapan ng di mabilang na kaaway, maipagtanggol lang ang bayang minsan ang umusig sa kanya. Kabaliwan nga ba o kabayanihan? Ang kwento ni Police Officer 2.